Hi guys, so ito na yung... Oh! <laughs> Muntik na mahulog. So ito na guys, oh, yung chocolates. So yun. Saan ang una kong kakainin? Mukbang time. So ito na guys. I guess this one. Ito muna guys. So ayan, wala nang laman. So ayan guys, oh, ang itsura. So sweet naman ito. Yes. Tikman natin. Mm. Mm. May nuts.
Previously on Tales of the Teenage Mutant Ninja Turtles. Yeah, I did get excited about the Mechazoid, so what? If they weren't trying to wipe us out, they'd be amazing.
Mm-hmm.
This Bishop lady is a genius. The bad kind, but still. We're talking holograms, we're talking A I.
Ayaw. Ayaw.
Do I love that these things separated me
Ay, Chay, di kita.
Mm.
family? Of course not.
Ay, dali.
So what's that? Oh my God.
Video kita, Chay.
Either way, she's about to get
What happened to Chai Chai?
Dali, Chay, dali.
My name is Josefina Bishop, and what I'm about to show you will change
<laughs>
On the cutting edge of robotics and artificial intelligence for over two decades,
No. Hata ka tita.
Hindi, kadi, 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 tita.
Hata ka tita, anak.
I call
Pakita na ko na, wow. Kita na, didi.
a
<laughs>
Kadi, kadi, kadi. Kadi, kadi, tahan.
Grabe na sa Chai Chai guys. Ang dami na ng chocolate dito. <laughs>
Kita na ka, tita. Dali, kadi.
Imagine a world
Grabe na si Chai Chai, my God.
humanity not drags us down.
<laughs>
No, ay.
A world where people are free to fulfill their true potential.
Bulingon na. Ang bulalong.
Like my sister, Elena.
Anak, ngadto ka mo siya ni Chai Chai, be.
Without
Ngadto siya, anak. Ngadto tita Bet.
Tara, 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 dali. Ikaw na na si tita, yung binaktan mo.
Ayaw na og eat og chocolate ha, kay tanaw na mo tsura. <laughs>
Uh, are you, are you talking to me?
Yes, you. What are you asking for?
Guys, kanina kinain ko isa, yung white na chocolate, para siyang nougat.
Everything into my
Tapos ito na naman ngayon, may nuts siya.
If I don't have
Tapos may chocolate.
I'm gonna lose it all.
Rod, what do you think? You love this stuff when you were a kid.
Yeah, I guess it's cool.
<laughs>
Good enough for me. I'll fund your little project. But you have to give Rod.
Junior job. What? A job? You don't Dad, seriously, it's gonna stifle my
Guys, hindi talaga ako para sa ano, mukbang guys. Kasi ilan lang yung natapos ko pagkain. Hindi ko naubos lahat.
Welcome sa misyon!
Masyado kasi matamis guys, oh.
Sorry, um, ang tagal ko kasi hindi nagagawa ito eh. Okay, okay. Pero meron tayong mga patakaran. Una sa lahat,
I don't like anymore. I so hungry and I get some more everything.
maraming bisita mula sa mga branch ng Baby Corp at dapat magaling tayong host.
<laughs> You're not hungry.
Kaya dapat umayos tayo sa convention sa lahat ng mga
And I I'm not hungry for all.
<laughs>
Kung mahalaga sa'yo ang oras at pera mo, huwag mo silang para magpakabenta.
Ito na naman guys.
Naghihintay.
Mas prefer ko yung white guys. Yung para sa chocolate. <laughs>
Kaya dali.
So ito na lang sa akin. Tapos hindi na ako kakain. Ito na lang.
Sikat kasi ako sa pagkula cosplay.
Ito lang yung kakainin ko guys. Kasi para siyang nuggets.
Nabalitaan ko nagbalik ka na. At siya ba si Kim? Wow! Ganyan pala ang itsura ng pagtanda.
Mmm, look it.
Ah, uh, nga pala, may registration doon para sa tatlong round ng Baby White.
Ito guys, oh. Masyado pang marami. Kain tayo.
Manager Baby Hendershot!
Wow, ibang laman guys, oh.
Ayoko magyabang pero C E O Baby Hendershot Wichita Branch.
Mmm.
Ikaw pala ang dahilan kaya nadaig ng Baby Love ang mais bilang pinakamalaking export ng
So bukas na naman to guys. Hindi ko kasi maubos. Hindi namin maubos. Babalik namin to sa ano, lalagyan.
Sarili ko para hindi ko paalisin ang
So, bukas naman kakainin.
Salamat ako!
Yan na guys. Bye-bye! Ito na lang yung kakainin ko. Then, bukas naman to. Akala ko lang mauubos pero
Bagay talaga to sa amin. Kasi nandito
hindi talaga kaya guys.
kami sa convention na ito.
Dapat uminom ako ng ano, maraming tubig. Kasi masyado siyang matamis. Pero ito talaga yung gusto ko guys. Napakasarap.
Pwede mong ilagay dito.
Bye-bye guys. Please subscribe. Ingat kayo lagi.
Mangarap ng